Good day po sa inyong lahat. Nandito tayo sa kabilang side ng Gardens by the Bay. So, subukan ko sa inyo pakita yung labas naman ng Gardens by the Bay. Kung anong meron dun sa labas ng mga dome. So, ito, naglalakad tayo. Dadaan tayo dun sa outer part ng Gardens by the Bay. Kasi may mga makikita rin naman dun. Usually hindi umiikot yung mga turista dun eh. Ngayon, iikot tayo para makita nyo. Ayun, nagdidilig na si kuya dun. Siguro dun tayo magsisimula. Okay, problema. Dadaan tayo dito. Sana huwag magalit. Okay, daan na lang tayo. Daan na lang tayo. Oh, linis iba? Puro damuhan lang. Tingnan natin kung mayroon kalsada to eh. Dito nga siguro. Bayfront. Tsaka bus stop. Gardens by the Bay. Oh, nasaan si kuya? Nawala. Meron siguro dito. Try natin. Dito tayo dumaan. Bilis naman maglakad nun. Wala agad. Yun. Bango na agad dito. Kaka-relax. Rain tree. Yan daw siya. Rain tree. Rain tree daw pangalan yan. Native to South America. Rain tree. Nakaka-relax dito. Konti lang tao. O walang tao, ako lang. Ayun, si kuya. Pinaglalaruan yung hose. Bye. Nakakita tayo ng kakaibang puno. Actually, pares lang yung puno niya. Kaso, meron siyang bungang kakaiba. Ayun, oh. Ayan siya, oh, nahulog. Anong klaseng bunga yan? Oh, hindi natin alam kung ano yan. Oh. Meron pa isa, ayan, oh. Baka bulaklak to, hindi bunga. Nabubulok na yun eh. Pero meron dito isang fresh kakahulog lang. Ayan, oh. Okay na to. Ah, nakabalitad pala isa kanina. Tapos, ito yung bulaklak niya. Ayan, oh. Okay ang puno yan. Kakaiba. Comment nyo kung alam nyo kung ano yan. Meron bang ganyan sa Pilipinas? Tara, lakad tayo. Nakakita tayo ng butas dito. Tingnan natin kung ano meron. Oops, wala. Dito tayo. May life ring.
Relaxing dito, ah. Mag-isa ka lang, nasa ilalim ka ng ano, kawayan, ayan oh. Naka-cover yung kawayan sa'yo. Pwede dito mag-relax, relax ah. Huwag lang may ahas. Daming water lily. Tara, wala na dun. Hindi na pwedeng dumaan dun. Tara, atas na tayo. Dito tayo sa Satay by the Bay. Tapos ang pangalan nitong area is Kingfisher Pond. Uy, meron yung batiki. Oh, yun. Tuloy natin. Ayos ba? Dito ako. Uy. Laki na siya. Kingfisher Pond to. May waterfalls dito. Pasok tayo doon. Ikot. Man-made yan, man-made. Gawa lang nila yan. Tapos may stainless na kingfisher doon. Ayun, oh. Nakita nyo ba? Puntahan natin. Yan siya. Oh, ganda. Meron pa doon. Kita tayo doon mamaya. Hello, punta tayo dito sa area na hindi pinupuntahan ng mga turista. Ayan.
Ganda ng tunog ng ibon, no? Oh, ano yun? Merong may camera sa ibabaw. Camera lang pala yun. Saan na tayo, ah? Gardens by the Bay. Pero bihirang pintahan ng turista. Nutrients and moisture, root force, anchorage. Bilangin mo kailan yan. Kung gaano na buhay ng puno. Oh, di ba? Hindi nila napupuntahan to. Ganda-ganda dito, yo. Kaka-relax. Sunday ngayon, ha. Dapat maraming tao. Pero, ngayon naman, walang tao. Kasi hindi nila alam to. Hindi nila alam. May ganito pala. O ba? Nakaka-relax na part. Oh, sarap ng upo ni Lolo dun. Yun. Okay na puno to, ha, pula. Ang puno ni Harry Potter. Tabi lang yan. Ayan yung ano, super tree. Andito lang to sa ibabaw. Hindi nila alam. Oh, may daan dyan, oh. Ayan, oh. Konti lang nakakaalam. Tara, dito tayo. Tayo sa tahimik. Samahan niyo ako. Meron kayong daan dito? Ah, meron siguro. Ayan, may path eh. Tingnan natin. Saan tayo pumasok? Ganda oh. Ang tawag dyan? Birds of Paradise ba? Yun ba yun? Uy! Butiki. Gulat ako. Oh, ha? Oh. Upuan.
Samahan niyo lang ako para makita niyo tong area na hindi nila napupuntahan. Yung sa baba, kainan na yan sa baba eh. May mga restaurant. Bali itong nilalakaran natin to, bubong to, bubong. Bubong to ng mga kainan sa baba. Ayan yung Super Tree oh. Katapat lang. Kasi napupuntahan lang nila yung nasa ilalim. Pero to sa ibabaw, hindi nila alam, meron pa pala. O, di ba? Makita natin to. Tingnan natin kung ano meron. Yeah. Teka, talikod muna tayo. O, yung Super Tree oh. Yeah. Tayo doon na dito. Tayo pa sikot-sikot. Aba, meron din dumadaan dito ah. Ah, yung main pala yun. Ito yung main na daanan. Andito yung mga mushrooms. Yung mga drum na yan, yun yung mga tunog ng mga insekto. Ewan ko kung umaandar pa ngayon. Baka hindi na. Ayan yung mga mushroom oh. Yeah, cute. Cute. Hello, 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 hello. Nag-e-echo dito eh. Ang cute oh. Siyempre, ano yan, pahingahan, upuan. Pabalik na tayo sa labas. Dito tayo, siyempre. Mas adventurous dito. Oh, may ano. Ano tawag dyan? Kamyas. Ano? Hindi nila kilala dito yan. Napaka konti lang ang taong nakakilala niyan kumakain.
Sabagay sa atin, konti lang din ang kumakain yan, eh, pansigang. Kasi uso na kasi ngayon yung sinigang mix eh. So hindi na tuloy nag-ano pa. Nagkakamyas-kamyas pa. Ano meron dun? Ah, dito tayo. Ah, dito may mga tao. Pero yung tao dito, lokal. Hindi turista. Kasi sila lang nakakaalam nito eh. Na meron pala. Wow. Ganda oh. Ito yung ano, Cannonball Tree, you know. Pakita ko sa inyo. Dali, extend natin. Ay, makita niya. Yeah. Ayan ang Cannonball Tree. Ito yung bulaklak niya. Ganda ng bulaklak, di ba? Matigas siya, di, no? May nahulog na nga isa eh. Ayun. Bumuo na sa lupa eh. So, ayun yung ano, pag hindi pa bumubunga yung bulaklak. So bumuka na, ito na. Ayan na. Diba? Cannonball Tree. Ewan ko kung may ganyan sa atin. Let's go! Sana makita natin yung batang nakahiga. Yung malaking ano, sculpture. Na meron dyan. Actually, ngayon lang din ako ulit napunta dito. Last na daan ko dito eh kasama ko pa yung misis ko tsaka anak ko.
Ito yung mga sculpture na, ano tawag dyan? Plant sculpture? Tulad dyan, ano yan? Armadillo. Yun, ibon. Ito, ano ba to? Armadillo rin yata. Tapos merong ano dun. Ano to? Dragonfly. Baboy. Agila. Pagong yata to, pagong. Pagong ba to? Ay, hindi, bag. May pang-ipit na ganun. Ito, King Kong. Ayan. King Kong. Tapos may mga pahingahan doon. Ayun na, may upuan. Tapos may cover. Para kung sakaling umulan. Ayan o, King Kong. Kita nyo ba? King Kong! Saan na tayo? Oh, meron pa rin dito. Ayun, ang daming pupuntahan. Hindi na alam. Salamin-salamin. May pahingahan dito. Paikot. Simula na uminit. Sama lang kayo sa akin para makita nyo. May daan din dun. Hindi ko alam kung saan. Ay ko. Saan papunta yon? Hindi natin alam. Puntahan natin para malaman natin. Hindi ko pala alam eh. Puntahan natin. Yan naman yung butiki. Tingnan natin kung saan patungo. Ang dami mga nagko-cross ng mga butiki maliliit. Kaliwa, kanan. Pabalik tayo dyan. So dito tayo sa kanan. Ayun yung bata. Dun oh. Nakahiga. May display display dun ah. Mga ano yan, rabbit? Nakikita nyo ba yung mga tumatawid na butiki? Yan din yung kaninang nandun sa bridge eh. Ay! Oh, walang tao.
Oh, may display sila dito. Ayun yung bata nakahiga. Oh. Ginagawa pa yun nandun. Hindi pa natin alam kung ano yung nandun. Chinese New Year kasi kaya may mga ganyan. Dragon na. Ayun yung bata sa likod. Ayan, makikita niyo yung bata. Ayun oh. Ayun oh. Yung bata. Oh, sobrang init na ngayon. Tingnan natin kung ano yung banda doon. Patayin ko muna. Kita tayo doon. Puro bato-bato naman ang design dito. Yung mga maliliit na ano, na bamboo. Siguro ano to, parang bonsai. So yung setting siguro parang Japanese setting. Ganun siguro. Ayun yung Marina Bay oh, sa likod. Patapos, nag-aayos pa sila ng konti. Oo nga, siguro Japanese, ano siguro to, inspired. Ganda oh, yung pahingahan pa oh. Ang ganda nito. Okay, stop muna, picture ko muna. Palm tree. Next. Up, bato-bato naman dito. Tara, tingnan natin. May picnic sila dun, oh. Sarap. Buti na lang di bawal. Bato-bato naman ang design nila dyan. Tingnan natin kung ano meron dito sa kabila.
Fertilizer to eh. Oh. Ayun oh, nilalagay sila. Lagay na alagaan nila, ultimo malalaking puno, lalagyan ng fertilizer. Ano to? Ah, yung main road na pala to eh. Main na to, punta dun. Ay, ito na yung dulong fountain. Dun, ano na yun, kalsada na. Pasok tayo ulit, pag ganun paikot. See you mamaya maya. Up. Merong tiger dito. Na iba-iba kulay. Gawa sa metal siguro to eh. Ayun, pabalik na yun, yung may ano, yung may arko. Papunta na ulit sa Gardens by the Bay. Ayun o, tiger yan. Artwork. Gawa siguro sa bakal. Hindi masyado napupuntahan ng turista yan. Oh. Oo nga, gawa siya sa ano, trash yata. Ayan o. Okay mga kababayan, dito ko natatapusin ang aking vlog for today. Hanap ulit tayo ng isang vlog dun sa loob. See you. Don't forget to like and subscribe. See ya.